Alam mo, madalas nating isipin na kailangan malaki ang sahod para makapag-ipon. Pero teka, mali yan. Ang sikreto talaga sa pag-ipon ay wala sa laki ng kita, kundi nasa consistency. Oo, tama ang narinig mo. Isipin mo, kung nakakapagtabi ka ng ₱20 araw-araw sa isang buwan, may ₱600 ka na. Sa isang taon, mahigit 7,000 rin yan. Maliit sa umpisa pero habang tumatagal, lumalaki. Ang mahalaga ay yung habit, yung disiplina na ginagawa mo araw-araw. Kaya kahit gaano pa kaliit ang kinikita mo, huwag kang ma-discourage. Magsimula ka sa maliit na halaga. Ang mahalaga, tuloy-tuloy. Dahil sa huli, ang consistent na nag-iipon kahit paunti-unti, ang totoong panalo sa buhay. Ikaw, magkano ang kaya mong itabi ngayon? Sana naka-inspire ito sa'yo. Huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang tips. Salamat sa panonood.